Ito ay isang bagong hamon, malaki, katamtaman at maliit na plato, tiyak na magiging sobrang saya ito. Kakain ang mga babae ng iba't ibang masarap na pagkain. Ano kaya ang makukuha nila?
Ano? Wow! Ang liit ng mga noodles na ito.
Mas masuwerte si Britney, pero paano si Mandy? Isang malaking pakete ng noodles.
Siya makaniwala sa kanyang nakikita. Magsisimula tayo kay Nicole!
Sige na, sige, susubukan ko.
Hayaan mong gamitin ko ang aking Chinese chopsticks. Kumuha ng kagat. Masarap. Oh, hindi ito lumalabas. Mandy, tulungan mo ako. Hilahin. Ew.
Pagod na ako. Oh, may mas magandang ideya ka. Oo, mabilis ko itong kinakain. Masarap. Hoy, ano ito? Nicole, huwag mong itapon ang basura sa akin.
Subukan natin ito.
Oh! Oh! Nasa ilong ko ang mga noodles.
Ako. Ew, uhog ni Britney. Masusukha ako.
Oh, kakilakilabot. Ew.
Pasensya na, Mandy. Pero susubukan ko ang noodles ko. Ang cheesy at ang sarap. Wow, hindi ko mapigilan.
At hindi na ako makapaghintay na tikman ang aking noodles. Gutom na gutom na ako.
Naku! Nahulog ito. Kukuha ako ng iba pa. Hoy! Anong nangyayari? May mas magandang ideya ako. Ilalagay ko ang tinidor sa drill. At ngayon, tingnan mo. Oh! Oh! Hindi ito ayon sa plano.
Lahat ay wala sa aking kontrol. Sandali. May isa pa akong ideya. Magtatayo ako ng isang bagay na talagang perpekto.
Ah, this mo ang ibang isip ng kaunti. Oh, tingnan mo ito. Itinatayo ang lahat ayon sa aking plano.
Wow! Mayroon tayong slide at isang mechanical arm. Buksan na ito. Sige, pababa sa slide at papunta sa bibig ko.
Woof. Ang galing ng ideya mo, Mandy. Nakaisip ka ng cool na paraan para kumain ng noodles. Hindi lang ito masarap, kundi masaya rin. Gusto na itong subukan ng lahat ngayon.
Hindi ka panipaniwala. Oh, isang maliit na bote ng Hubba Bubba Jelly. Nicole, meron kang karaniwang isa, watermelon jelly. Britney, isang malaking bote ng jelly na may Mentos.
Ako ang mauuna. Ako ang may pinakamaliit na bahagi. Napaka-interesante. Pinipiga palabas. Wow, ang sarap. Kaya ko pang magpalobo ng bula. Pero para itong sausage, may naisip ako.
Tingnan mo, nakagawa ko ng aso. Oh, Mandy, pwede ko bang makita? Ang ganda! Astig! Oh, pumutok ito sa kamay ko! Oh, natakpan ng gum!
Ano ang ginawa mo? Sinira mo ang laruan ko.
Ngayon, ito ay isang piraso ng gum na lang. Oops! Pasensya na, Mandy. Well, susubukan ko ang jelly ko. Wow, may lasa ng pakwan. Ang sarap. At talagang nakakapresko.
Anong nangyari sa mukha mo, Nicole?
Huwag kang tumawa. Hindi pa ako tapos. Pinipiga ko ito. May naisip akong paraan para makaganti kay Britney. Tinutuya niya ako. Aatakihin kita gamit ang mga buto ng pakwan.
Wow!
Oh! Pumasok ka sa bote ng jelly ko!
Wow. Ngayon may butas!
Subukan natin ito. Ang ganda ng lasa ng mint at malamig ang hininga ko!
Sa tingin ko, mas malamig na ang kwarto ngayon. Dapat kang mag-ingat sa kakayahang ito. Oh, nagyelo na ang salamin ni Mandy.
Mandy, ayos ka lang ba? Mga lente lang ito.
Ang dami ko pang jelly! Wow!
Naku!
Sa tingin ko nasobrahan ko. Nagyelo si Nicole, Britney. Oh, ano ang gagawin natin ngayon? Hayaan mo akong mag-isip. Oh, alam ko na. Meron akong hairdryer. I-defrost natin siya. Nailigtas na si Nicole.
Magaling! Britney, mag-ingat ka. Oh, taas. Ngayon, meron tayong Coca-Cola.
May maliit na bote si Nicole. Hindi siya masaya. Si Mandy ay may dalang bote na katamtaman ang laki at si Britney ay may malaking bote na naman.
Hintayin mo! Ako muna! Ano? Binubuksan ito? Ha? Sandali! Nabasag ko! Oh! Alam ko, gawa sa tsokolate ang bote. Ang sarap! Pero ano ang nasa loob?
Oh, may masarap na pulot. Iyan ang gusto ko.
Magkakaroon ako ng lahat. At may Skittles. Nicole, ayos ka lang ba? Ako, ikaw, ang liwanag ng ngiti mo.
Ano ang gagawin ko? Kumakagat ako sa bote na ito. Hindi ko mapigilan. Uy, nako, may honey din sa loob at maraming Skittles.
Ang sarap ng pagkain na ito. Gusto kong basagin ang bote. Tara na!
Oh, gumana ito. Subukan natin. Wow, ang sarap nito. Ano, mga babae, ito ay kamangha-mangha. Pero ang lagkit ng mga kamay ko.
No? Oh, may bagong disenyo ang mga t-shirt ng mga babae. Wow, pare, tingnan mo ang mga kamay mo, ha? Britney, ikaw na ang susunod.
Wow! Yay! Ang saya ko. Masarap. Oh, masarap. Oh.
Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Oh, nahulog. Oh, sa totoo lang, mas maginhawa itong kainin ng ganito.
Yay! Ang daming masasarap na bagay dito. Ang tsokolate at pulot ay magandang kombinasyon. Aba, may sintomas ka ng pantal. Kailangan mong magpagamot agad. Oh sige, may lunas ako. Hindi ang mga iniksyon.